Magandang hapon mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito na din sa Farmers Plaza to mga guys. So dito daming dami kang mapagpipilian at maraming nagtitinda mga tindahan dito, mga about mga uh, relo. Kung hindi lang mga relo dito mga guys, so ipapakita ko sa sa likuran ko ang daming mga pwede natin mabili dito mga uh, cellphone, ano, relo at saka mga kwintas kung mayroon din sila rito. Samahan niyo ako mga guys. So shoutout, shoutout nga pala sa lahat mga subscriber natin, lalo lalo sa mga O F W from Hong Kong, shout nyo. So from Uh, subscriber natin from Leyte, so, uh, shout out po sa inyo. So mga subscriber from Davao City, shout out po sa inyo. So samahan niyo ako mga guys para mag-update tayo sa dito mga mga tinda mga relo. So let's go. So ito po yung mga guys, dito po yung center, no? So mga about ng mga relo mga guys, so ang dami ng pagpipilian dito pwede natin maabil dito sa mga about ng mga uh, relo rito at sa mga mga automatic to mga guys, no? Dito papasukin natin sa loob kung ano pwede natin maipapakita sa inyo mga guys dito sa mga about ng mga relo ang mayroon sila rito. Yan, katulad ng album mga guys. So mayroon din pang babae dyan. So yan, isa-isa natin. I-wave natin yung camera natin mga guys. So makikita nito, pwede natin mapapilian dito mga about mga relo dito mga guys. So dito napakaganda rito. So yun, mga wave natin, napaka iba't ibang mayroon silang Guess o mayroon siyang Casio. Yan, about ng mga ibang relo rito mga guys. So mayroon naman siyang mga price. So tulad for example dito mga guys. Yan. So unahin na natin to sa mga dito sa ano, yung mga katulad niyan. Yan, makikita mo natin yung mga Alba mga guys. Napakasulit at marami kang pagpipilian dito sa mga Seiko X, mayroon siya. So about ng mga Seiko X, magkano yung mga ito makita.
Yan, sa mga dito sa ito mga, mga color, ito ibang mga dial din dito mayroon sila rito mga about ng mga Seiko divers pa mga guys. Sa mga automatic din siya. Yan mga yan. So mayroon dapat ang uh, blue dial. Ah, uh, sa mga about ng mga presyo yan mga Seiko yan. Lahat ng mga ganyan mga guys yan. Dito tayo sa mga about naman sa pangbaba mga guys yan. Yan, mayroon dito, mayroon tayong mga stainless yan. Yan, sa mga about ng Seiko. Yan. Yan, napakaganda mga guys. Oh. Yan, mayroon pa na dito mga citizen, sa mga automatic, sa mga about ng mga ano, ah, uh, eighteen thousand eight hundred, yan, na uh, Seiko. eighteen thousand eight hundred, uh, six hundred ninety mga guys, yan. So, ang about mga ito. So, mga, mayroon naman tayo rito ng uh, kulay orange na dial, no? Ang price nito mga guys na thirteen thousand five hundred seventy. So, meron naman tayo rito ng fourteen thousand, itong mga fourteen thousand four hundred thirty mga guys yan, mga about mga ganun. So, halos magkakaparehas naman dito itong katulad nito mga guys. Seiko, thirteen thousand four hundred. Apo, uh, ano po yan. Meron pa rin naman dito sa taas mga guys, sa mga about mga twelve thousand, twelve, uh, twenty-nine thousand na gold, gold plated na Seiko five. Ito naman sa may ano blue dial yan mga kapal, blue dial mga twenty-nine thousand, twenty-nine thousand nine hundred twenty mga siyang blue dial na gold plated. Yan. Yan. Yan, dito mga pwede kang mabil dito mga guys. Mayroon naman siya rito ano, itong ano, ah, eighteen, eighteen sa mga eh, kulay orange, eighteen thousand seven hundred eighty mga siya. Yan, mga ganun. So dito naman dapat naman sa mga citizen, mga automatic naman ito, mga sa mga ganito mga presyo to. Ah, twenty-three thousand ano? eight thousand two hundred seventy mga siya, mga ganung na citizen na automatic rin siya. eight thousand two hundred seventy. So mayroon naman tayo rito mga ganito mga guys yan. So about naman ganito nine thousand, nine thousand nine hundred fifty. So ayan.
So dito naman tayo sa pambabae natin. So may mga pambabae na mga Seiko five. So ang mga presyo naman ito na seven thousand, seven thousand seven hundred seventy po mga presyohan itong pambabae dito mga na automatic to mga guys, ano, mga Seiko.
Dog.
Ayan. May eleven thousand three hundred twenty. Yan, mga Seiko. Yan about mga, mga gold plated tayo rito, mga sa tungkol sa mga gold plated na seven thousand eight hundred twenty sa mga presyo, mga gold plated na Seiko five mga guys.
Magkano yung Presage?
Pag yan, sir, nasa thirty.
So dito naman tayo mga sa about ng mga katulad yung mga city, uh, citizen, so about mga presyo ng mga citizen, so mga about ng mga, so for example, uh, ano,
Iba yung
Ano ba yan nga ito?
Posted na rin na yan.
Naka-yellow pa.
yun ang mga presyo niya,
Kaya na po.
fifteen thousand. Yung citizen na automatic, fifty, yung black dial, fifteen thousand, fifteen thousand three hundred sixty.
G M T.
So mga about yung mga ganun. Yan, sa mga about mga sel, ah, relo, no? Dami mong pagpipilian dito mga sindami. Yan.
Wala yung
Meron tayong citizen na ito mga guys, yung mga about ng citizen black dial na yung mga ganun. So mga presyo na ay
So kung ano yung nandito, yun yung presyo naman.
hindi ko manidag ba guys? Ano? Ah, eight thousand seven hundred.
S N X S.
Ay, hindi ko
seven hundred sixty. Yan mga ganun.
Wala na nun, ano?
So mayroon itong mga gold plated na citizen na eight thousand seven hundred seventy.
Sa yung
Yan mga ganun. Yan. Kadalasan mga gold plated yan. Ang presyo niya na ano, nine thousand, nine thousand seven hundred seventy lang mga siya.
nineteen na siya.
Yan, mga gold plated. Ang pambabae natin mga so mayroon tayong mga pambabae dito. Ang ganda rin mga lock din, no? Sa mga about ng pambabae na citizen.
S N K L ba yan?
So mga for example dito, seven thousand, seven thousand seven hundred thirty sa mga ganitong citizen na uh, pambabae natin na relo. Yan. So mayroon naman siya ng gold plated dito mga guys. So mga yan, pero mga gold plated na to. Sa mga ganito gold plated citizen din sa mga presyuhan niya mga guys na nasa uh,
Ay,
ang price nito mga guys seven thousand nine hundred forty mga guys, mga presyon seven thousand four hundred ninety sa mga ganitong price. Yan. Sa mga guys pala to, sa mga guys yan.
Sir, ayaw mo ganito.
Samurai eh.
Makikita yung ano ako.
nine thousand sa mga pam-, pambabae ito ma'am, no?
Apa.
Ayan, sa mga price na guys nito mga uh, nine thousand two hundred twenty-nine sa mga presyohan ito mga, sa mga ganda may mga diamond sa loob mga guys.
Itong Alpinist na to, magkano ito? Ito yung Philippine series.
Yung dalawang magkatabi siya. So halos para may price lang, no? Itong dalawa may magkano ma'am?
Ito no?
seven thousand, ayun, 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 yung dalawa na yun. seven thousand?
Ito po, seven, ah, nine thousand seven twenty-nine seventy-three.
Ah. Ah, yun, nine thousand seven, nine thousand seven hundred twenty-nine.
Tapos yung nine two naman itong isa, nine two thirty.
So mayroon naman din katabi niya nine thousand two hundred twenty sa mga about na yung katabi niyo guys. So ang gandang mga lock, no? So mayroon tayo rito. Yun, ito, ito, ito. So ito mga presyo, ah, ten thousand, ten thousand two hundred forty-nine ito mga guys, yung dalawang piraso ng pambabae mga guys. Ang gandang look na ito mga guys. Yan, yung dalawang piraso yun.
Ganda rin na ito.
Yung mga presyohan nun. Okay, ito sa kabila. Meron tayo rito, balik tayo rito sa malaki na yun, no? Itong malaki na to, uh, Alex.
Dito na sa Ito na lang yung... Patingin nga ako nito, miss. Pwede ba?
Yan, so ano, mga ganang ori mga guys, citizen. Sa mga presyo, nine thousand, nine thousand nine hundred fifty. Apo, ay bubuksan na yan, ma'am. Oh. Ay, mabibili na.
Bar down kami dito, sir.
So, meron tayong mga Seiko five, uh, Seiko five din dito mga guys. So, mga ganong klase na Seiko. twelve thousand, twelve thousand, mga ganong presyo mga guys. Yung dalawang piraso, twelve thousand. So, na nakuha ninyo siya. Uh, twelve thousand eight hundred. So, yung black dial, twelve thousand eight hundred. Yan, katulad dito, mga ganito, mga ganito, yan. Ah, ang price nito mga guys, so twenty-one thousand seven hundred, twenty-one thousand seven hundred fifty. Yung dalawang, tatlong piraso, yan, oh, na Seiko X, Seiko X mga guys. Ang presyo niyan, twenty-one, twenty-one thousand seven hundred fifty mga guys, yan, tatlong piraso na yan na Seiko X. Yan. Ang ganda dito mga pagpipilian do mga guys, oh. So yan, dami mo mabil dito sa mga Seiko dito mga guys, napakasulit, oh. Yan, mayroon tayo rito ng ano, yung katulad niyan, itong malaki na Seiko divers yata to, pagong. Yan, sa about ng thirty thousand six hundred. Yan. thirty thousand six hundred thirty. So yung mga ano na yun. So yun naman yung mga ano na yun, black dial yan. So mayroon man katabi dito na ano, thirty-one thousand eight hundred, uh, seven hundred eighty. Yan, mga ganun about na mga uh, relo na yung mga yan. So mga brand yung brand nyo talaga yan. So mayroon tayo rito na ano, mga ganyang ori na relo. Yan. Mayroon na dito ng twenty thousand eight hundred fifty sa mga Seiko. Seiko na uh, silver.
Yung mga dati mo,
Ah, yung stainless, no?
mga anvils dati, gano'n.
Kasi yung mga
Yun, mayroon tayo nito mga Citizen dito ay mga ano, Polo Club. So marami rin na pwede natin pagpipili maabil dito sa mga about mga sa mga presyohan dito mga guys, yung mga katulad ng pambabae o lalaki, mayroon siya mga ano, Polo Club. So mga presyohan nito three thousand nine three thousand nine hundred ninety-five sa mga about ng mga presyohan, mga gold plated to mga guys, mga ganun. Ha? Sa mga klaseng relo na yan. three thousand nine hundred ninety-nine ninety-five. Yan.
Okay, thank you, madam.
Yan. So balik tayo sa mga gandang mga look talaga dito mga guys yan.
Hirap na nga.
Yan, sa mga Seiko, sa mga about sa mga yun, dalawa.
Sabi nung ano,
Um,
hindi ko maaari. Nandun, yung binibilan ko,
eight thousand seven hundred forty-seven thousand.
eh, bumili ka na kita. Bumili ako dito, wala ka.
Yan.
Iba-iba yung ano nilang dalawa.
Dami.
Sa, kasama niya isa, pinupuno niya lang.
So ano pa mga inaantay nyo mga guys?
Uli.
So pumunta na ka dito sa uh, Farmers Plaza.
Oo.
Dami ka maabil dito, mga iba't ibang mga klase mga relo dito ang mayroon sila rito mga guys. Yung store na to. So iba't ibang klase mga relo. So yan, mga lang napakalawak. So mayroon tayo doon mga, mayroon din sa mga world clock din, mayroon din siya. Papakita natin, no. Yan.
Ito eh.
Yan. Yan, may iba't ibang klase pang mga relo na mayroon sila rito mga guys. Yan. Yan, sa mga about you. Yan, dito. Casio, mga quartz.
Yung tamis na ito kay mga ini, grabe asukal.
Right, sa mga yan. About ang mga Casio natin ng mga quartz. Swatch lang. Sa mga sample yan, mga guys, mga katulad niyan. Ah, two thousand. two thousand pambabae natin.
Ah.
two thousand nine hundred thirty.
Kaya ito, okay na.
Ayan, about ang mga Casio natin, mga watch.
Okay kasi.
Ayan.
Yung binigay mo nga sa akin, di pa maubos-ubos. Why, pinahanap ko pa maigi. Yata yung naglagay dito eh. Dami mong asukal sa ano.